Para sa mundo.
Ako si Pastor Melvin Pascual ng Open Door Baptist Church, Karuhatan. Makapangyarihan namin Diyos, sa sandali na ito, lumalapit po ako sa iyong banal na presensya. Ang kasalukuyang hinaharap na pandemic ng COVID-19 ng aming bansa at ng buong mundo. Dinadalangin ko po, Diyos, na sa iyong kapangyarihan ay tuluyan ng mawala ang COVID-19 na ito at tunay, O Diyos, na magkaroon ng tunay na kaayusan ang aming bansa, ang aming mundo. O Diyos, Ikaw lamang po ang aming inaasahan, Ikaw lamang po ang aming pinagtitiwalaan, dahil sa iyong pangalan ay merong kakayahang mawala itong pandemyang ito, sa pangalan ni Jesus. Amen.
Ito ang 702 DZAS, Agapay ng Sambayanan, napapakinggan sa buong mundo sa febc.ph sa pamamagitan ng Bitstop Network Services.
AHENSYA de Konsensya, serbisyo publiko para sa iyo, Kapilipino. Lemuel Reunier sa AHENSYA de Konsensya.
Magandang hapon, kaagapay. Ako po si Lemuel Rainier, kaya nakatutok na sa AHENSYA de Konsensya, 702 DZAS. AM band po tayo. Pwedeng matunghayan worldwide sa Facebook Live, 702 DZAS FEBC Radio. Hanapin lang AHENSYA de Konsensya. Pwede rin sa YouTube channel natin. Mag-subscribe po kayo. Pakishare sa mga kakilala para sila ay mag-subscribe din. Pwede rin sa IG or Instagram. Tumingin kayo sa ating website for more information about the ministry sa febc.ph dahil tayo Far East Broadcasting Company Philippines. Kung nais po ninyo, pwede rin i-click ang Donate Now para mas maging matibay na kaagapay pa kayo ng ating gawain at please inform us para ma-assist kayo ng CCRD ng FEBC. Happy birthday sa lahat ng nagbe-birthday today at happy wedding anniversary sa lahat ng celebrate ngayong araw. Okay po, so tutuloy na po tayo. Kasama na po natin si ng DTI Region 3, si Sir Warren Serrano. Magandang hapon, Sir Warren.
Magandang hapon, Kuya Lem, at sa ating mga tagapakinig at tagapanood sa AHENSYA de Konsensya. Magandang hapon po sa inyong lahat, no? At maraming salamat, Kuya Lem, no, sa pag-imbita po sa amin.
Yes, salamat din, Sir Warren, ano, kasi gusto natin ma-update ang mga kababayan natin. Alam naman natin ay ECQ pa rin. So, sa karamihan, ano, ng mga lugar, may ilang lugar na mas maluwag ng kaunti. Pero ano po bang update natin mula sa DTI para sa listeners and viewers natin, Sir Warren?
Oo, no, dahil alam niyo po yung NCR bubble, no, yung NCR, yung tsaka yung mga kalapit na probinsya ng Rizal, Laguna, Cavite, yan po ay nakapailalim po sa Enhanced Community Quarantine. At dahil dyan, no, ang isang role po ng ating ahensya ng DTI ay yung pag-check din po ng kung ang mga establishmento na hinayaang magbukas ay sumusunod po, no, sa mga alituntunin ng IATF upang masawata, no, yung paglaganap ng infection, no? At dahil dyan, meron tayong mga polisiyang inilalabas. Kasama na po dyan, no, yung mga paglimita sa ilang establishmentong nabuksan na. Halimbawa, yung mga traditional cinema, no, ay talagang sarado na po yan. Yung mga kainan naman for take-out and delivery at yung mga meetings and conventions, yan po ay nililimitahan na at kailangan po may accreditation, no, sa DOT natin. Gayon din po, no, kahit naman po sa mga MGCQ areas, paalala lamang po, yung sa mga modified general community quarantine areas outside of the NCR bubble, ay meron pa rin mga establishmento na hindi pinapabuksan, no, like yung traditional na cockfighting, no, yan po ay hindi pinapayagan.
Opo.
At sa mga pangalawang reminder din po sa mga malls, establishments and commercial centers, tandaan po natin yung mga basic, no, na health protocols na dapat sundin. Pangunahin na po dyan yung paglalagay ng mga signages sa harapan ng inyong mga gates na no face mask, no face shield, no entry.
Yes.
Dapat po may mga foot bath at thermal scanning at yung contact tracing forms.
Yun, napakahalaga nun, ano?
Dapat po, no, andyan.
Aha, kasi iba pag stricto eh, Sir Warren eh, talaga napapasunod yung mga kababayan natin. Pag hindi kasi, eh, ano lang eh, parang tuloy-tuloy lang sila sa establishment.
Tama po yan. Kaya nga po sa ating memorandum circular, po, bawat establishmento, commercial center, ay mayroong marshal, no, na mag-check. No, at siguraduhin na sa ilalim din naman ng ECQ, alam niyo po, eh, dapat ang may kalahati lamang po, no, yung ma-occupy, bagamat sa aming inspection ay kakaunti na rin lamang, no, yung mga pumapasok sa mga commercial centers ngayon. But that said, no, patuloy pa rin po yung ating reminder sa mga establishmento na hinayaan, no, na magbukas sa ECQ. Particularly po, siyempre, yung mga groceries and supermarket, mga medical clinics, yun pong mga hardware, tsaka yung pong mga sellers ng essential items.
Yes.
No?
Okay, follow-up question lang, very quickly, Sir Warren.
Yan po ay hinayaan.
Sabi niyo kanina, establishments, Siyempre, alam natin, supermarkets and yung mga butika, no?
Groceries, drugstores, medical clinics, yung mga hardware selling essential items.
Yes, drugstores. Okay.
Yan po, no, basically, yun po yung pinabubuksan natin, no?
Yes, balikan ko lang itong isang item, Sir Warren.
As you know,
Yung tungkol dun sa clinic, halimbawa ng mga doktor o mga dentista. Paano ba yung hindi yung wala sa loob ng mga mall?
opo, bukas po yan, no?
Kunwari stand alone sila. Eh, open na rin sila ngayon, ano po, kasi kailangan sila eh.
Opo, hinahayaan po yan.
Oh, okay sila. Pwede sila.
Opo, ang importante po kasi dyan, unang-una, siyempre, namaman po yan kung standalone po yan, dahil po hindi na po.
Okay, Sir Warren, medyo nag-choppy tayo doon.
Okay.
Paulit na lang doon sa stand-alone establishments, medyo nag-buffer tayo.
Yung, opo, dapat po yan, nache-check po ng mabuti kung yung social distancing ay nasusunod, no? Oo. Pangalawa, i-check din po ng ating ahensya kung yan po ay may tamang ventilasyon, lalo na kung confined po yan, kung standalone po yan.
Tama. Ventilation, no? Tama.
Kahit aircon po yan, dapat po ay meron silang ventilation. Pangatlo po, meron talaga pong
Sir Warren, yung sa pangatlo, pakiulit, meron medyo choppy po yung part na yan.
establishments. Dapat po kung meron po talagang nagmamarshal po ng ating mga pumapasok po, especially sa ating mga malls, commercial centers, at may directional signages.
Yes, Marshall.
Nung nabanggit ko kanina, yung contact tracing forms, importante po yun na meron, no?
Okay.
Yan po ay ilan lamang. At sa transportation naman, kung kayo nagsha-shuttle sa mga establishments, kung kayo nagsha-shuttle ng mga empleyado, bawal po yung may kumakain sa loob, may nagsasalita sa loob ng sasakyan.
Yes.
Dapat po may ventilation po yung sasakyan. At sa loob ng opisina po na mga hinahayaan, dapat po hindi po magkakatabing kumakain ang mga empleyado.
Oo. Kailangan talaga stricto, no? Yung pagsunod kasi nagkakahawaan eh.
Strictuhan po natin, no? Alam, 1 year na po tayo ng mga polisiyang ito.
Oo nga po eh.
Ang <clears throat> mahalaga pong tandaan natin ay yun lang pagpapatupad po, no, upang maging epektibo at mabawasan po natin yung pag-spread. Dahil andyan na po talaga yung virus.
Yes.
Ngayon, yung pag-iingat na lamang po, no? At sana po ay sundan natin yung mga polisiyang ito, no? Para noon, maingatan naman natin at magpatuloy pa rin po kahit papano yung ating ekonomiya sapagkat yan po ay balance, no, na between the economy and health.
Okay, punta po tayo sa prices at saka yung supply ng mga bilihin po kasi hindi masyadong clear, no? Pag nag-iiba-iba o nag-a-adjust ng mga policy sa prices and supplies, ano po?
Opo.
So maganda ma-update po natin ang listeners and viewers natin.
Opo, opo.
Actually po, yung sa ating pagmumonitor, hindi po tayo umalis suggested retail price ng level ng 2019, no?
Okay.
So, pero yung sa mga ibang items po kasi na binabantayan natin, hindi naman po yan nasa mandate na po ng ibang ahensya, like kung agricultural items yan, sa DA na po yan, no? But we are still working, no, with the Department of Agriculture and our market masters, no?
Yes.
And of course, our local price coordinating council, sila po bumababa sa mga councils na nasa mga local government units upang ma-check sumusunod na suggested retail price yung ating mga nagbebenta. Is doing its part to help, no, yung pag-check ng mga prices, especially supply ng mga products.
Okay, at choppy yung part na yan, ano? Kasama ba sa DTI po yan? Yung mga halimbawa cellphone or SIM cards? Sakop ba ng DTI yan? Yung part na yan, Sir Warren?
Good DTI na mandate na po yan, pero yun pong mga fresh meat ay sa DTI po. Po, meron pa rin pong agency council, no, local coordinating council, kung saan pinag-uusapan yung mga yan. At isa sa mga nakikita rin nating moves, no? Check yung mga prices ng imported meat product.
Okay, imported meat products. Okay. Yes, medyo na-choppy yung part na yun. Ako, talaga nasa-challenge tayo sa ating cellphone signal, ano, Sir Warren?
Hello po?
So,
Sana po, bumabalik po ba?
opo, opo.
Medyo mahihina lang po, no?
Opo, medyo nag-choppy, nag-buffer eh. So, hindi masyado nakuha yung you were talking about yung mga meat products.
Oo.
Mahalaga po maulit ninyo yun. And then, idudugtong ko yung tanong na yung mga cellphone SIM cards, sino ba may sakop niyan?
Ayan, oo. Unang-una, yung mga, yun munang sa meat products. Alam niyo po, as I've said, even if yung fresh meat ay napapaloob sa mandato ng Department of Agriculture, yun pa rin pong, we are still working with them through the Price Coordinating Council on the supply of meat products sapagkat eventually, yung iba niyan ay magiging canned goods, no?
Opo. Yes, yes. Yes.
Kaya papasok din naman po sa mandato ng DTI. So, what we have worked on is to address, no, yung problem ng supply. Kaya nga po ngayon, no, yung meat, mechanically deboned meat imported ay ibinaba na po yung kanyang import duties to 5%, no, from 40% Thus making it more cheaper tsaka mas maraming supply.
Mm-hmm.
No, kasi in effect, no, yan pong mechanically deboned meat na yan na imported, yan din po ay nagiging canned goods, no, na meat product.
Tama.
Kaya that will help, no, the supply of meat, no, especially nung sabi ko nga nagkakaproblema tayo last time sa ASF scare at saka po nagkaroon ng bagyo last time, no, but rest assured the government is doing its best, no, para to address the price and supply situation of basic goods, especially yung mga meat products. As for the other items po, Kuya Lem, no, yung mga canned goods, mga kape, asukal,
Opo. Oh, yung mga sabon, ano?
pinicheck po yan natin yan.
Yung mga, halimbawa, eh, sama nyo na siguro dyan dahil April na kung meron maglalakas loob na construction materials, ano po, pwede na siguro i-update na rin yan.
Opo, no, yan pong construction materials actually po. Nakasakop din naman po yan, no, sa ating mandato na yung mga basic essential na construction materials like shingles, yung mga lawanet, yung mga pako, ay <clears throat> na-check naman po yan, no? Weekly po, meron po kaming mga price monitoring teams who are working double time, no, to check the prices and supply, no? At actually dito po sa Central Luzon ay maganda naman po dahil kahit po may tungkol ay yung mga sellers natin ay sumusunod, no, sa mga suggested retail price.
Okay, Sir Warren, salamat sa mga update na yan, no? Kasi napakahalaga niyan na kung may available o marami ang supply ng mga bilihin at saka kung siyempre SRP, no, sinusunod talaga yan dahil ay binabantayan yan ng DTI. Yung mga iba po, no, kasi lalo na pag, di ba, Christmas season, yung mga light, mga ilaw. Ngayon, tuwing summertime, eto mga construction materials at yung mahalaga na binabantayan ninyo. Ngayon, ano pang aspeto po ng gawain ng DTI? Ang mahalagang mapaalala po natin, ano? Yung bang pagtatrabaho nito mga kababayan natin, of course, ano, ay binabantayan din. Yung mga workers na pinapayagang pumasok, ano pa bang binabantayan sa kanila? And then, paano ba yung health-related na mga pamantayan o panuntunan? Mahalaga, paalalahanan po natin ang lahat.
Okay, alam niyo po ang ating part dyan, no? We have a standing joint memorandum circular with the Department of Labor and Employment to check, no, yung mga pinayagan natin, establishments allowed to operate. Siyempre, hindi lamang po inallow po yan. Inallow po yan with the premise na sila ay Post-audit to check if they are providing, no, yung mga tamang safety materials, no, for their employees, no. Pangunahin, sabi ko na nga kanina, unang-una kailangan meron silang foot bath, contact tracing form, yung kanilang meron silang alternative working arrangement kung masyadong masikip yung opisina nila, no.
Yes, yes.
Dapat yung iba mag-work from home or other innovations, no, in the workplace. In addition, yung ating mga workers, kung talagang sila ay obligado, like in the export, no, hindi tumigil po yan, export industries, dapat po yan, pinoprovide din po sila ng mga PPEs, no, o kahit sa hospital yan or clinics, of course, dapat meron silang mga materials, no, to protect themselves because they were allowed to operate or to come in the office or working place in the first place, no. So, yan po ay ginagawa po natin yan, at ang hindi pagbibigay po ng PPE, alam niyo po, ay nandun naman po sa Department Order 198 ng DOLE na merong mga kaukulang penalty kung hindi mabibigyan ng PPE, no, yung mga empleyadong pinapapasok mo, no, kahit na ganito ang sitwasyon, no, mayroong quarantine.
Opo, tama. Kailangan yun. Yes. Okay, Sir Warren, punta po tayo doon sa ano, no, ang mga kababayan natin ay alam natin yung iba ay literal na nabawasan ng sweldo, yung iba nawala ng sweldo kasi nagsara yung mga kumpanya na pinaglilingkuran nila or pansamantala, kailangan either mag-adjust o literal na magsara kahit temporarily, ano?
Yan po.
So, kaya mga kababayan natin nagsusumikap, nagbebenta, naghanap ng sideline, and then marami ang nasa online, ano, na effort na ginagawa natin.
Opo. Opo, marami.
Pwede bang reviewin natin yung mga patakaran para sa mga online transactions or businesses na sinisikap ngayon, no, na gawin ng mga kababayan natin para magkaroon sila ng hanap buhay or kita?
Opo, no, unang-una gusto natin, no, makatulong sa ating mga kababayan na makapagtayo ng kanilang negosyo biski sa online, no? Kaya nga may facility tayo, no, to register your business name. Yung bnrs.dti.gov.ph. Yan ang unang-unang step po ninyo pag kayo ay magnenegosyo, pag kayo ay may ideya na at meron sa palagay ninyo, ayan na kayo, i-click niyo po yun, no, to register your name legally. bnrs.dti.
Okay, paulit yun, Sir Warren.
At
Nasa challenge tayo doon, no? Paulit ng mas buo kasi napuputol po, ano? So, BNRS, .dti ba yun o at DTI?
bnrs.dti.gov.ph. Yan po yung business name registration system natin. No? Small letters po lahat yan. bnrs.dti.gov.ph. May link po doon. Isusulat niyo po yung inyong mga pangalan, contact details, at siyempre yung inyong three possible business names.
Tama.
At pag kayo ay pipili kayo ng mga business names, of course, hindi niyo pipiliin yung meron po kayong kapareho, may obscenity. Ito po ay may kamukha sa mga pangalan ng mga ahensya ng pamahalaan, o kaya po ito ay nakarehistro na.
Oo nga. Yes.
No? Pwede po kayong ngayon, no, kami ay tumatanggap din naman po, no, sa mga negosyo centers natin para magrehistro ng mga negosyo. Pero dahil po sa mga mas stricto pong quarantine limitations ngayon, ay pwede po kayong mag-online. Yan po ay talagang sinasuggest namin, no, na mag-online registration na lamang po muna ang ating mga kababayan para mas safe, no? Punta lamang po kayo dun sa bnrs.dti.gov.ph, magpila po kayo doon. At pwede naman po kayong magbayad online din.
Ayun. Okay, paano po ang pagbabayad naman? Kasi siyempre, di ba, takot nga tayo, umiiwas tayo, kailangan mag-ingat, ano? So, imbis na sa bangko, o paano ang paraan ng mas convenient at mas ligtas na pagbabayad?
Okay po, doon sa online business and registration system, meron pong payment option po dyan. PayMaya, GCash, at yung link this, no, ng Land Bank. Kung may Land Bank account po kayo na online, ay pwede po kayong magbayad doon. Now, how to get your certificate of business registration?
Opo.
Yan po, doon po sa inyong fifilapan, sumulat po kayo ng inyong valid email address. Ito po yung mga isa sa mga pinaka, kaya ko po sinasabing valid email address, kasi po ito po yung laging nagiging problema po ng ating mga kababayan sa pagrehistro ng kanilang negosyo. Mali po yung spelling ng kanilang email.
Oo, may mga letrang mali, ano? So, hindi makakarating sa kanila yan.
Opo. Hindi po makakarating yung certificate ninyo sa inyo at hindi nyo mapiprint yan kung mali po yung inyong email.
Yes.
Ayun po, meron po bang mga taong tumutulong po dyan sa pagrehistro?
Ayun.
Kayo po yun, no? Kung hindi po yung otorisadong tao sa business, sa negosyo center, huwag po kayong maniniwala na kayo ay totoo.
Oo nga. Opo, paano ba malalaman, Sir Warren? Kasi siyempre online nga eh. So hindi naman nakikita o walang face-to-face, ano?
Opo.
Na encounter. So paano malalaman na ay totoo or legal yung nasa negosyo center ng DTI?
Ayan, no. Kaya nga po yan, no. Pag kayo po ay nagrehistro doon sa aming online BNR o Business Name Registration System, kayo po ay mabibigyan ng verification code, no? At yung verification code na yan, i-input nyo rin po yan upang ma-print yung inyong Certificate of Business Name Registration.
Ayun, okay, tama.
Ngayon, kung physically ay kaya nyo, punta po kayo sa aming mga DTI offices upang maipatulungan po namin kayo na marehistro, no?
Yes.
Ang bayad po niyan, by the way, Kuya Lem, baka nakalimutan ko lang.
Opo, sige, reviewin natin yon. Oo, para maintindihan nila, hindi lang pala isang amount yung iisipin nila. Depende sa klase ng negosyo nila.
Opo. Opo, kung yan ay barangay based, no? Eh, ibig sabihin, ang scope niyan ay barangay. 230 pesos po ang fee dyan, no? 200 pesos na BNP at 30 pesos na documentary stamp. Yung 30 pesos po, nire-require naman po yan ng BIR talaga at binabayaran nyo dyan na lang, no? Yung doc stamps.
Yes.
Kung kayo po ay municipal, 530. Ngayon, kung ang inyong negosyo ay regional ang scope ng gusto nyo, 1,030 at kung national po yan, 2,030, no? At pwede na pong bayaran yan online, no? At may resibong lalabas po dyan, may code na ibibigay sa inyo. Tanda na kayo po ay nakatanggap po ang DTI ng inyong bayad.
Okay, may tanong lang ako follow-up dyan, no, sa part na yan. Halimbawa, naiisip nung nagre-register, barangay base siya. Sabi nyo, 230. Etong local, parang LGU base, municipal, no?
Opo. Oo.
Etong 530.
Barangay based po yan. Oo.
Tapos itong 1,030, ano po ito, regional?
Regional, opo.
Opo. So, and then 2,030 national. Ano ba ibig sabihin nun?
National po.
Geographic po ba yon? Ibig sabihin ko na rin, nag-register ka ng pambarangay. Saan ka pwede magbenta?
Opo, ibig sabihin,
Sa loob ng barangay o barangay-based lang ang kategory ng negosyo mo?
barangay based lamang po ang kategory ng negosyo nyo, pero pwede ka magtinda naman, no, sa labas ng barangay. Yun nga lang, kapag may taga-ibang barangay na gumamit ng iyong pangalan, pwede pa rin niyang gamitin, no, ang iyong pangalan.
Yun, okay. Kasi yung iba doon nalilito, Sir Warren eh. Hindi nila masyado naiintindihan. Opo.
Ikaw, makakapagtinda ka pa rin sa labas, pero yung pangalan mo ay hindi na exclusive sa iyo doon sa ibang barangay.
Okay.
Oh, okay. Basta ganon ang pagka-register mo. Pero kung register mo kanyari, nationwide, 2,030 ang binayad mo.
Opo.
So, yung pangalan mo, sa'yo lang yon sa bansa.
Sa iyo. Opo, tama po yan. At maraming may mga kaso na, no, na tungkol dyan, no?
Ayun. Kaya pala kailangan yon, ano?
Talagang naglalabanan sa pangalan.
Kasi nag-iisip ako eh. Opo.
Kaya po, kami po, ito po ang regulasyon lamang po dyan. First come, first serve. Kaya, tama po yan.
Ayun, tama, tama. So, may kita na yon. Date of registration.
Kaya, yan po talaga naman, no, ang ating gusto.
Correct.
Pag kayo ikaw na unang nagrehistro, sa iyo po yung pangalan.
Ayun, okay. Ganun na lang. At least, nasa record naman yan ng itong DTI, yung BNRS, ano,
Opo.
.dti.gov.ph. So, pag finollow up doon, makikita naman kung sinong nauna, no?
Opo.
So, para mas malinaw lang sa listeners and viewers natin na kung ano man yung kategoryang pag-register, hindi ibig sabihin hanggang doon lang siya pwede mag-operate.
Opo.
Ano po? Yun, doon lang mag-business.
Tama po yan, no? Tama po yan, no?
So,
Pwede ka pa rin mag-operate sa labas. Yun nga lang, yung base mo nandun sa barangay.
correct. Opo, tama. So, yan lang. Kasi may mga nagtatanong sa atin yan, hindi ko alam ang eksaktong sagot. Ano maganda, manggagaling sa inyo yan. Ito, naku, kulang na po oras natin, Sir Warren. Ang contact details na lang po ninyo sa DTI at even sa Region 3.
Okay, ang ating general text hotline ng DTI, 0917-834-3330.
Okay, Sir Warren, paulit. Medyo nag-choppy.
Oo. 734 0. Ngayon po,
Okay, talaga na-challenge tayo. Although alam ko na to, no? Gusto ko marinig nilang malinaw. One more time, Sir Warren, yung 0917.
opo, ayun po ang ating hotline, 0917-834-3330. O kaya po, kung kayo ay consumer hotline po natin, 1384. No? O kaya po, pwede po kayong mag-email sa consumercare@dti.gov.ph. O kaya po, mag-message po kayo sa amin. Yan lang po yung handle sa aming social media page at DTI Philippines. No? At kung kayo dito, DTI Region 3.
Okay. Yan ako, isang mabilis na sagot, ano? May biglang pumasok na tanong po. Eh. Gusto ko maihabol sa inyo. Sabi ni Joe Zepper, Perez ito, no? Joe Perez, sabi niya, yung ba magkano ba raw permit doon sa motor shop? Kapag business, 10,000 ang starting na puhunan niya. Ano ba daw ang kailangan?
Yung sa business po, ganun pa rin po, no? Depende sa barangay 230, 530, 1,030 at 2,030.
Parehas lang, ano? Okay, so kung nasaan lugar siya, pwede na siya magtanong sa barangay. Basta even sa barangay, pwede na siya mag-register, pero makakapag-operate siya even outside the barangay. Ano po?
Po, tama po niya sa barangay.
Ayun.
Yan po, okay.
Ayun po. At iba naman yung usapan sa BIR. Ano po? So, ayan.
Iba po yun, dahil may sarili silang mandato.
Okay. Maraming salamat, Sir Warren Serrano.
Maraming salamat din po.
Yes, God bless po sa inyo, Serrano, ng DTI Region 3 at sa lahat sa inyo sa DTI.
God bless.
Ako, salamat din sa mga ilang nagsulat, ano, yung mga ibang bumati, si Cynthia Chavez, si Sir Jimmy Cabales, thanks for watching. Si Brother Jimmy, si Corazon Maglaya, Joe Perez, Arturo Tizon, salamat din. Okay, salamat sa mga nakatutok sa iba't ibang listener and viewer natin sa Pilipinas, sa iba't ibang bansa. Thank you so much. Kailangan po natin na pansamantalang magpaalam. Ano po, salamat sa mga nagpe-pray at nagiging kaagapay natin sa ating gawain. Tingnan lang ating website, febc.ph, click ang Donate Now. Kung iyan ang leading sa inyo ng Panginoon, at please inform us para ma-assist kayo ng CCRD ng FEBC. Nagpapasalamat tayo sa mga tumulong sa atin sa Bocaue Transmitter Site, kay Kael, kay Nathaniel, kay Reggie, sa RTV, kay Abby, at sa mga broadcast technicians natin, engineers Rafi and Nald. Ako po sila mo Rainier Kaagapay sa AHENSYA de Konsensya sa FEBC Radio TV.
AHENSYA de Konsensya. Serbisyo publiko para sa iyo, Kapilipino.
Worldwide.
Linggo,
Alas 6:30 hanggang alas 7 ng gabi.
dito lang sa 702 DZAS,
FEBC Radyo TV.
Agapay ng Sambayanan.